Anong latest sa labas ng eskwela? Mga ganap ng mga parents habang nag-aantay sa labas ng eskwelahan.
Bango ito, nasa dulo siya, oh.
Malalaki na yan, te.
Saan mo ba yung bubuksan, kuya, dito?
Teka lang, di ako nakukuha, te.
Ang ganda ng colors niya.
Hindi, titingin lang kami.
Mga tropa, nandito tayo sa labas ng eskwelahan kung saan lahat ng kakaiba paninda ay nag-aabang. Hindi lang pagkain, meron din mga nagtitinda ng pet gaya ng sisiw na may iba't ibang kulay, bibe at isda. Ano to? Mini zoo.
80 dalawa ya, isa lang kulungan.
Fun trivia, isdang pang aquarium edition. Ang goldfish may memory span na higit sa 5 seconds.
Kulungan, dalawa.
Contrary to popular belief, ang goldfish ay may memory span na ilang buwan. Kaya nilang matandaan ang feeding schedule at kahit simpleng tricks. Ang betta fish ay may attitude. Kilala sila bilang fighting fish dahil super territorial sila. Hindi sila pwedeng pagsamahin sa ibang betta fish, lalo na ang mga lalaki.
<laughs>
Babae lalaki daw.
Ay? <laughs>
Ay, naku, te, hindi ko alam yung babae at lalaki.
Silipin ko.
Hindi malalaman.
Ito gusto ko, Tigris. Tapos sumipot, sumipot sa mukha ko. Nung leeg. Ito. Yan. Dali mo.
May bumibili ng bibe pero alam nyo ba kung paano ito alagaan? Ready ka na bang maging instant pet owner? Ang cute pero, anong plano mo pag lumaki sila?
Gusto mo yan? Kuya, taga San Antonio ka, kuya?
Fun facts about bibe. Ang bibe ay may waterproof feathers. Ang balahibo ng bibe ay may natural na oil na parang raincoat, kaya kahit magbabad sila sa tubig, hindi sila basa hanggang sa balat. Marunong matulog ang bibe na may isang bukas na mata. Kapag nasa panganib, kaya nilang gamitin ang kalahati ng kanilang utak para matulog habang gising ang kabilang parte. Ang bibe ay parang loyal bestie. Kapag lumaki sila na palaging kasama ka, maaaring mag-develop sila ng strong bond at sundan ka kahit saan, parang aso.
Tama na ba yan? Gusto ko pa bumili. Hello, Bibi! Ang pangalan mo ay Bibi.
Bibe. <laughs> Napaka ano ha. <laughs> Ang hirap pinag-isipan.
Bibi!
<laughs>
Binibidyan pa lang kami ni Kuya Pwede naman itsura namin dito.
Pinag-isipan ang pangalan. Bibi nga daw. Pinag-isipan pa nila yon. <laughs>
Tinaitan niya pangalan ng kanyang ano. Tinaitan ko na Pulutan namin sa birthday ni Lala, sakto 5 buwan na yung malaki na.
Malaki na, oo.
Uy, wag niyo sa box niyo ilagay.
Dapat nga sana ganun, no, sa kulungan.
Kuya, ano pangalan mo, kuya?
Ano, dyan, dyan po, dyan, dyan.
Dyan, dyan.
Ito, example ako yan. Ano yung nasa ilalim?
Pilit kaya
Oo.
Sa ilalim yung tama. Malay mo, tropa.
Karami.
Ang palabunutan ay isang sikat na larong paninda sa labas ng eskwelahan kung saan maaaring manalo ng iba't ibang premyo kapalit ng maliit na halaga. Karaniwan itong may karton o board na may mga nakasulat na numero, at ang bawat kalahok ay pipili ng isang numero sa pamamagitan ng pagbunot ng papel o pagtusok ng pantusok sa papel na natatakpan.
Mabubuo mo yung baraha ng 50 <laughs> pieces. 26. Ayun, meron. Nakuha niya? Ah, sample lang. <laughs> Sample lang pala. <laughs>
Magkano bunot? O, 5 piso bunot.
O, go na, try na.
Tapos magkano palit?
Ayan, 20 nga, oh.
Kwenta nga din ang panalo. Oh, hindi lang niya nilagyan kasi wala na sa panlagay. Magkano bunot? 5? 5 piso.
5.
Uy!
<laughs> Okay. Ano number? <laughs>
Bakit sikat ito? Swertihan at excitement, hindi mo alam kung ano ang mapapanalunan mo.
Ano number?
Mura pero sulit, minsan ₱5 lang, may premyo ka na.
Woohoo!
Pang-bonding, madalas may cheer pa mula sa mga kaibigan kapag bubunutin na ang numero.
Sa letra ng B!
Walang B. <laughs>
Walang B, walang B. Ate Grace, parang gusto ko to.
Ano number?
Sa letra ng G, go. Bawak na. Go! Pop, pop, pop.
Ano number? 144.
At yan ang mga hanash sa labas ng eskwela. Ang tanong, ano kaya ang next na magbebenta dito? Comment nyo kung alin ang pinaka-favorite nyo sa mga nakita natin.
Wala din. <laughs>
Like, share, at subscribe para sa mas marami pang kakaibang street finds. Kita-kits sa susunod!